Hi guys! Welcome po sa ating YouTube channel at ito po ay ang nilagang baka. Ipapakita lang po natin ngayon kung gaano siya kadaling lutuin sapagkat ilalaga lang po natin literal ang baka hanggang sa lumambot at pagkaraan po ay kapag malambot na, ilalagay na natin ang mga kanyang gulay gaya ng patatas, kalabasa at mga dahon-dahon gaya ng pechay or mga cabbage. Napakadali pong gawin at simpleng-simple. Kaya sa mga nagsisimula pa lang matutong magluto, ito po ang magandang simulan na pag-aralan na lutuin, ang nilagang baka. Habang pinapalambot natin ang baka ay maaari nating isabay ang paminta, pamintang buo, ang sibuyas at ang asin para kumagat ang lasa sa karne ng baka. Siyempre habang ating pinapalambot at pinapakulo ang karne ng baka ay maaari din tayo maghalo ng mais at saging na saba para sa dagdag na lasa at pagiging espesyal ng lasa ng ating sabaw. Ganyan lang po talaga kadali ang ating nilagang baka. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood, pakikinig ng ating video ngayon. Please share, like, and subscribe para sa ganito pang mga content. Maraming maraming salamat po.